Tingnan mo kung sumusunod sila dun sa five minutes. Anyway, si Senator Lito Lapid uh, garnered thirteen point three million. At syempre,
May we request the family and friends of Senator Lapid to come up the stage for a photo opportunity.
nakuha niya, number one siya sa Pampanga.
Mm-hmm.
At number nine naman sa Luzon at saka sa Visayas.
Hindi ba naging governor din siya ng Pampanga noon, kaya doon talaga ang uh, bulto ng kanyang mga botante.
Correct, correct. At, uh,
So ngayon makikita na natin yung uh, photo opportunity ng kanyang pamilya kasama si Senator Lapid.
mm-hmm. At itong si Senator Lapid, syempre, eh, mas uh, na, nakikilala rin siya, nakilala rin siya bilang action star bago uh, mag-foray sa, sa politika. At nineteen ninety-two, nang pasukin niya ang politika at nanalo sa pagka-vice governor, she mentioned, ng Pampanga. nineteen ninety-five naman siya, noon nanalo bilang gobernador ng Pampanga at na-re-elect siya sa sumunod
Again, may we request our senators and the family to come up on stage for a photo opportunity.
na dalawang eleksyon.
At noong two thousand four, sumabak si Senator Lapid sa senatorial race at nanalo. Nakatatlong termino po siya sa pagkasenador. At dalawang beses siyang sumubok sa pagka-mayor, two thousand seven sa Makati at twenty sixteen sa Angeles City, Pampanga, pero pareho siyang nabigo sa mga pagkakataong iyon.
Sa Makati. At sa pagkakataong ito ay magsuserve yung mga nakikita niyo po na mga pinoproclaim ngayon ng mga senators ng six years hanggang twenty thirty-one.
Tama. So ngayon pinapaakyat na ng stage, Joseph, yung pamilya, oo.
<laughs> Kanina hindi eh, no? Ah, because kasi si dating First Lady, baka nahirapan.
Ah, yes, tama, tama.
Pero I think this is going to be the standard, Tina. Kanina, balikan lang natin konti yung uh, mga, kasi may mga five-minute speech si Senator Marcos ay pinasalamatan itong si dating Pangulong uh, uh, Rodrigo Duterte at si Vice President Sara. Ang sinasabi niya is since October pa last year ay uh, naitaas na. Kumbaga, uh, inendorso na siya.
Inendorso na siya. Oh. So ngayon ay uh,
Now, may we request Senator Lapid for a short message.
pakikinggan na natin itong uh, five-minute message ni Senator Lapid.
Uh, magandang uh, hapon po sa inyong lahat. Uh, unang-una po ay nais ko muna magpasalamat sa ating mahal na Panginoon at sa ating mahal na Pangulo, President Bongbong Marcos, at kay Commissioner George Garcia, sa ating bumubuo ng mga commissioner nandito sa harap ngayon, at, uh, at ang alyansa ng Bagong Pilipinas. At nagpakasakit at pakasipag si Congressman Toby Tiangco ng campaign manager ng Alyansa. At sa aking mga minamahal sa buhay, ang aking pamilya, At ang uh, lahat ng lingkod Lapid na nagpasakit at Senate team at lahat ng tumulong at nagtiwala at sumuporta sa akin at lahat ng mamamayang Pilipino. Number eleven po ako, number twelve. <laughs> Ano na, nakakahinga na tayo. Nakahinga na rin po. Uh, sa inyo po, at uh, apat na term ko na po ito bilang uh, senador. At uh, gagawin ko po ang lahat ng aking magagawa. At sisipagan pa natin, maghanap po tayo ng mga batas na para sa ating mga mamamayang Pilipinong mahihirap. Mabuhay po ang Pilipinas, mabuhay po ang lahat po ng mga Pilipino. Sa inyo po lahat, maraming maraming salamat po.
Thank you very much. May we request Commissioner Ray E. Bulay to read the proclamation certificate of Senator-elect Camille Aguilar Villar.
We, Chairman and Commissioners of the Commission on Elections, sitting en banc as the National Board of Canvassers of the May twelfth, twenty twenty-five national and local elections, do hereby proclaim Camille Aguilar Villar as Senator-elect to serve for a term of six years ending on June thirtieth, twenty thirty-one, in accordance with Section four, Article six of the Constitution of the Republic of the Philippines, given this seventeenth day of May, twenty twenty-five, in the city of Manila, Philippines. Signed, Chairman George Erwin Garcia, Commissioner Amy P. Perolino, Commissioner Maria Norina S. Tangaro Casingal, Commissioner Nelson J. Celis, Commissioner Noli R. Pipo, and Commissioner Ray E. Bulay. Palakpakan po naman natin siya.
Tina, itong si uh, Senator-elect Camille Villar ay hindi baguhan sa politika, lalo yung kanyang pamilya ay kilalang mga politiko.
Tama, anak siya ni dating Senator Manny Villar at Cynthia Villar. At tama.
Kapatid naman siya itong si incumbent, no? Uh, Senator Mark Villar.
Tama, naging director din siya ng ilang negosyo ng Villar family.
twenty nineteen, nang pasukin niya ang politika at nanalo muna siya bilang representative ng Lone District ng Las Piñas City.
May we request the family and friends of Senator Villar to come up the stage for a photo opportunity.
Nahawak niya yung posisyon hanggang ngayon at muli siyang nanalo sa parehong posisyon noong twenty twenty-two elections.
Okay. At doon nga sa datos na meron tayo ay youngest doon sa twelve, no? Ang nakuha ni Camille ay number six siya sa Visayas, number nine naman siya sa Mindanao. So, ang um, medyo interesting pa itong kay Senator-elect uh, Villar at saka Senator-elect Marcos is that parehong in-endorse, no, ng administration and ng uh, Duterte camp. At itong si Camille, uh, si Senator-elect Villar, ang sabi kahapon sa palasyo, binibilang pa rin naman nila kahit may endorsement from the Duterte camp bilang administration candidate.
Oo, hindi siya nawala sa listahan ng alyansa candidates kahit pa inendorso siya ni Vice President Sara Duterte. So ngayon, paakyat na ng stage, Joseph, yung pamilya ni uh, Representative ngayon, pero Senator-elect Camille Villar.
Kaya, mm-hmm.
Ayan ang kanyang tatay na si dating uh, Senator Manny Villar. Oo. Ayan yung mga, kanyang mga baby. Kasama niya yan nung ano, nung uh, prinoklama siyang deputy speaker.
Okay.
Umakyat din sila sa podium noon.
Pero noticeably absent, I think, itong uh, si uh, Senator Cynthia.
Senator Cynthia Villar.
Siguro pagka sila Von saka sila Darlene, kung hahanapin siguro nila later, kung may explanation or may ginagawa, no?
Mm.
And may we request Senator Villar to give us a short message.
Tama.
To the Chairman of the Commission of Elections, Honorable George Erwin Garcia, Honorable Rey Bulay, Honorable Aimee Ferolino, Honorable Nelson Celis, Honorable Ernesto Maceda Junior, Honorable Marta Tanganyo Casingal, Honorable Noli Pipo, sa lahat po ng nandito ngayong hapon, sa ating mga minamahal na kababayan, I stand here incredibly honored and humbled by this opportunity. I'm grateful to God that we had a peaceful elections with a very good result. And today, with all humility, tinatanggap ko po ang responsibilidad na ito at karangalan na ito. And I promise